A few moments later. Two hours later.
Bali ito yung karugtong ng part two ay hindi natapos, kaya mahaba yung ating uh, video. Kaya ito yung bali ito part three na ating panonoodin. Sana patuloy niyong subaybayan mga share mga bro. At uh, huwag natin kalimutan na i-subscribe yung ating uh, channel upang sa ganoon ay sa mga susunod po ay muling mapanood yung karugtong ulit na part four. Kaya minarapat ko ulit na nag-edit upang sa ganun ay hindi mabitin po yung ating mapapanood. Samantala tanta mabayag to man ma baka ito makapantuyin no. <laughs> Mabayag mo. Nga ron. Baka tawon dan pa nga makasubli dito eh. Hmm. Kaya samantala intan. Tara mga bro, at samahan niyo ako sa pag-iikot. At uh, ikutin natin itong kabuuan itong Pico deloro so Beach. At uh, ang isipin nyo, uh, andito na rin kayo, nakasama ko kayo sa uh, pag-iikot. At uh, kunan natin yung kabuuan na itong uh, beach nito, itong resort nito. At uh, minsan lang naman mangyayari sa ating buhay na tayo ay makapag-ikot-ikot sa mga ganitong beach. Uh, napakalayo pala ito, uh, Pico deloro so Beach, Batangas. At uh, bali tatlong araw kami rito na steady rito. At marami pa, marami pa akong ipapakita sa inyo at may karugtong pa ito mga bro. At samahan niyo ako ha, hanggang, na, hanggang matapos natin itong ating uh, pamamalagi rito.
Kung mapapansin nyo na kinukunan ko yung mga hotel, mga building at mga bundok. Andito ako sa five floor pala na dito kami nakatira. At uh, sige mga bro, mga sir, uh, tuloy lang, tuloy lang na subaybayan natin ang aking vlog para sa ganun ay hanggang matapos ito. Huwag tayo titigil. Dahil minsan lang ito mangyari sa buhay natin na makapasyal sa ganitong mga beach. At uh, subaybayan nyo yung mga susunod. At uh, huwag niyong kalimutan na uh, subscribe at uh, pindutin niyo na rin yung notification bell sa baba para ma-monetize na rin yung ating channel. At uh, ma-update tayo lagi sa sunod na video.